So, ito yung challenge ko sa inyong dalawa. Okay, wait lang. So, Xavier, this is Princess. Princess, si Xavier. Magkakilala na kayo, ha? Tingnan nyo ang isa't isa, i-assess nyo, tapos i-compare nyo sa isang produkto. And then from there, let me know, let us know kung ano sa tingin nyo magiging performance ng product na yan sa market. Malinaw? Okay, so who wants to go first? Ikaw na lang. <laughs> O, si Xavier na lang, okay? Okay. When you're ready, let me know. Uy, palakpakan niyo naman!
I can say po na si Princess po ay parang cotton candy. Cute siya, pretty, sweet. Punong-puno po siya ng energy. Binibigyan niya yung mga taong nasa paligid niya ng sweetness. Pero, kagaya mo ng cotton candy, madaling matunaw. Madaling mawala. Paaasahin ka lang na tatagal yung tamis. Pero hindi. Dahil lahat ng yun, ma'am, lahat ng yun ay temporary lang. Pangmabilisan. Hanggang sa tuluyan ka na nga niyang iiwan.
Divina, kalma. Sa ngayon, kailangan mo si Princess, okay? Kaya magtiis-tiis ka muna.
Basta, oras na nagpakasal na kami ni Raymond, hindi ko na kailangan si Princess. At makakasama ko na si Libby. By that time, pwede ko nang ipadispatcha yung Princess na yan.
Okay, Xavier, thank you. Opinion mo yan. How about you, Princess? Ano naman ang masasabi mo about kay Xavier?
Siguro po si Xavier, masasabi ko, para po siya isang jacket.
Yung magagandang jacket po na akala niyo mamahalin pero affordable naman pala. Yung kayang abutin. Si Xavier po yung magbibigay ng comfort sa'yo parang isang jacket. Magiging shield mo, malamig man o maaraw. At tulad po ng isang jacket, minsan, makakalimutan o maiiwan dahil akala niyo hindi mo na siya kailangan.
Wow! Lahat tayo parang wala tayong nasabi. Hindi tayo nakapag-react. Napaka-deep naman nun. Alam mo, para kayong magkakilala na noon pa. Alam mo yun yung parang gusto kong isipin na lahat ng sinabi nyo, yun yung nararamdaman ng puso nyo sa isa't isa. Thank you, Princess. Thank you, Xavier. Palakpakan nyo naman, guys. Thank you.
Tama ba yung narinig ko? Nagpapanggap lang si Divina na nanay ni Princess. Ano ibig sabihin nun? Posible kaya na hindi siya yung totoong nanay ni Princess? Paano nangyari yun? Kailangan may gawin ako eh. Kailangan malaman ko yung totoo.